Lagot ko. Pawis yung tarantado.
Hindi tayo.
Ayan po mga boss, for sale.
Mga mamili na po kayo dyan mga idol.
one thirty.
Oh, ito magkano to idol? Magkano to?
one thirty, pwede buksan.
Oh. one thirty daw po mga idol, pwedeng buksan. Ayan oh, quality quality po mga idol yan.
Buksan sa takbo.
Bilog na bilog na yan. Kalakasan. May maganda pa mga idol ang kanya, no? May sulape yan.
Sulapi.
Oh, may kalimbang pa. one thirty mga idol.
Sa'yo.
Yan mga idol. Kung naghahanap kayo ng nasa tamang lakas na.
Dalawang daan.
Ayan mga idol.
one eighty.
Oh.
one eighty.
one eighty na sabi nung kasama ko rito.
one eighty.
Bukas na yan mga idol.
Eh, sandaan.
Minsan.
Kalakasan.
Ayan mga idol. Sandaan, sarado.
Bagong tao.
Bagong tao. Nakikipagsabayan na sa kalakihan.
<laughs>
<laughs> Ayan, oh. Bata rin yan mga idol.
Sandaan, bagong tao.
Mag-aapat na taon pa lang. Pero eh, ayaw na sumuko sa laban yan. Bilog na bilog din. Pakita natin mukha mga idol para makursunadahan nyo.
Tanggol.
Oh. Ayan.
Ay,
Ito yung veterano na mga idol.
Yan po ang kami legendary.
Ito ulit aming legendary, oh.
Pwede rin kawang buksan yan.
pwede rin pang karera.
Ito eh. May tulin dito mga idol kaso di na binubuksan yan.
Bukas na yan, kaya lang expired na.
Oh.
Mga idol, bukas na yan, kaso pa-expired na. <laughs> Dalawang buwan na lang ang ano yan, load.
Puti rin ang mga bibit-bit paa niyan.
<laughs> Maganda ko ko yan.
Sanay din sa pantakbo.
Ayan mga mga hiniti niyan.
Eh, hindi isa. Yun!
Ayan ang yung hiniti nung una kong tiningnan.
Legendary! <laughs>
Ah, mama, mama, saan ko galing yung kuya ng kuya?
Ah, galing ng ano yan. San Leonardo.
Oh, galing po sa Leonardo.
Batang Nueva Ecija.
Sa online yung niya nakuha yan mga idol. Ayan po dyan, dyan po sinisingko yung mga kalabaw nila mga idol. Salukuyan mo sila ngayon naghakot dito sa Baliwag. Meron sila ngayon hakutin dito, dalawang pwesto.
Mga dalawang daan.
Ayan oh. Kuha na natin yung apat.
Yun, naiangat ko isa oh.
Ayan oh. Yun oh, hinito ng bata. <clears throat> Laki po yan, San Ildefonso mga idol, yung isa na yun. Yung dalawa magkatabi na yun mga idol, galing Nueva Ecija yan, isa yung pinagkunan yan.
Saan na
May mga gusto dyan, mag-P M na lang, baka magkasundo kayo.
Yo, palit.
Kakanaw ba yung swap yun?
Palit.
O swap daw mga idol. Payag daw yung ito, yung nasa dulo na yun.
Nasa dulo.
Baka over, meron kayong Texas dyan. <laughs>
Tagalog! Ayoko na.
Papalit daw po na swap niya. <laughs> Kahit na panabo na manok.
Ano?
Gago, marami magko-comment sa'yo yan.
Ah, sa Tagalog, yun.
<laughs> Ah, sa Tagalog ayaw sa Bisaya. Oh. Sa Tagalog na mga idol, ayaw sa Bisaya.
Tagalog na kalabaw, hindi yung manok.
<laughs> Ah, sa Tagalog na kalabaw.
Oo.
Nililinaw kasi yan. <laughs>
Malinaw na eh. Pinapangit mo lang eh.
Ayun mga idol, sa Tagalog daw. Pwede daw po yan.
Eh, may binilad po kami yung pitong kaban. Hanggang nag-aatay po kami nag-aakot.
Ah. <laughs> So yun mga idol.
Nakakutin.
Sa mga pumapayag po dyan, swap daw po yun nasa dulo na yun. Mga edad na ano, hanap mo?
Ano, edad, edad anim na taon.
Anim na taon. O, anim na taon daw po mga idol. Pero po yan, veterano po yan.
Pwede ho pang karera pa yan.
<laughs>
Kinuha namin yan, tatakbo.
Halika rin eh.
Ayun mga idol. Salamat to.
Vlogger ho to.
Hindi.